Yun guys, pumasok ako dito.
Ay puta ko nga ano.
Pumasok ako dito sa bahay nung isda.
Yeah, boy.
Ayun oh guys, tingnan nyo, grabe tambak oh. Andito tayo sa loob oh.
Ang ganda ng ilalim.
Maganda daw ilalim, sabi ni Papa. Guys, tingin namin nandito nakatira yung malaking isda. Yan.
Andiyan ulit, kaya di.
Uy, may kadang-kadang. Ay, ano ba to? Yun guys oh.
Dalag lang.
Nahuli oh. Ang laki dalag oh. Andito pala sa ilalim guys.
Nice.
Yun oh. Ang laki na yan. Baka meron pa dito guys. Ilalim na to. Yun, lalagay na sa lagayan guys. Andito kami sa loob pa rin eh. Paputol-putol lang video guys kasi kita nyo yung kamay ko. Naghukay kami oh. Ayan, hukay ulit guys. Ayan. Ayan, tanggalin muna natin mga nasa babaw. Kasi medyo marami nakahambalang guys.
Imbis sa tubigan, sa putikan.
Andito siya guys eh. Nadukot ko siya dito eh.
Baka marami pang laman dyan.
Oh, nawala ulit ah. Mamaya. Hanapin ko ulit. Ay, ito. Dito siya guys.
Saan ba?
Sako yata yan eh.
<laughs> Hindi. Ito, ulo. Buhay pa siya guys. <laughs>
Yeah, boy.
Boy, boy, boy. Yung flies natin.
Saan na nga ba?
Ewan ko sa'yo. Huwag mo iwawala yan.
Anong pa-price at madami yung kamay mo.
Yun. Pakita mo sa video. Malaki yung nakadukot ko isa eh. Baka andyan pa yun. Oh. Ito guys oh. Meron pa dito oh. Ay ito, may tubig pa dito.